Hi loves! Malapit na naman ang pasukan kaya samahan niyo akong mamili ng school supplies ng anak ko at mag-groceries! Let's go!
Hi loves! Kurdapya is back! Ngayong araw nga ay mamimili tayo ng mga school supplies ng aking uniko iho. Kahit nga kapos na kapos tayo sa buhay, talaga namang itatawid natin yan. Hindi talaga madali ang buhay, lalo na sa katulad kong single mom na mag-isang nagpapalaki ng anak. Kahit yung mga pangunahing pangangailangan lang muna ang bilhin natin, pwede na yan. Sa kabila ng lahat, maswerte pa rin ako dahil napuprovide ko lahat ng pangangailangan ng anak ko. Wala nga pala akong planong ibili siya ng bag. Pero heto, ayaw nang bitawan yung bag na nagustuhan niya. Hindi ko alam kung papasok ba to sa school o mag-a-abroad. Maleta yata to eh. <laughs> Pagkatapos nga naming mamili ng school supplies ay naggrocery naman kami. Mamimili tayo ng mga pambaon niya sa school. Mas tipid talaga kapag bibili ka sa grocery store ng maramihan kaysa paisa-isa sa tindahan. Teka, maiba tayo. Pansin niyo ba hindi labas ang usos ni Kurdapya? Gusto ko lang naman kasing tumigil ka na. Tumigil ka na dyan sa ginagawa mo dahil hindi ka natatangkad. Kung ako sa'yo, itulog mo na lang yan. Malapit na nga palang matapos tong video ko kaya bago ko makalimutan, binabati ko lahat ng responsableng tatay dyan sa mundo ng Happy Father's Day. Lalo na sa mga katulad kong single mom na tumatayong nanay at tatay sa mga anak nila. Saludo ako sa inyo mga loves. At hanggang dito na nga lang muna ang vlog ko mga loves ko. See you next time. Bye!